Hello guys, quick video lang tayo. Bigyan ko lang kayo ng tips. Paano ba malalaman kapag kayo binibili ninyong sasakyan ay tampered yung kanyang odometer? Hindi naman to 100% sure talaga. Pero ito yung mga ginagawa ko kapag nag-inspect ako ng sasakyan. So number one yung i-check is, i-compare nyo palagi yung edad ng sasakyan sa kanyang mileage. Ang average ng Filipino cars usually is around 10,000 kilometers per year. Yun yung average. So kung yung bibili nyo sasakyan, 10-year-old na, tapos nakita nyo, mileage niya 20,000, 15,000. O, di ba? Medyo nakakaduda yun. Pangalawa, kailangan nyong i-compare yung kanyang interior or yung kanyang exterior sa kanyang mileage. Halimbawa, nakalagay sa kanyang mileage ay ano lang, 20,000 kilometers na yung tinakbo. Pero napansin nyo, yung mga upuan, bitak-bitak na, yung daming gasgas, yung gulong, nakapagpalit na sila ng gulong, hindi na yun yung original na gulong. At marami pang iba. So pag nakita niyo yung ganong scenario guys, alam niyo na yan. Pangatlo, kapag ka yung owner ayaw niyang magpa-scan, kasi usually nakikita sa scanner sa ibang mga sasakyan yung real mileage, hindi yung nakalagay lang sa kanyang gauge. At syempre, pinakamaganda talagang paraan is magdala kayo ng trusted mechanic or trusted nyo na kaibigan na merong scanner na kayang mag-scan ng totoong mileage ng sasakyan. Kapag ka ginawa nyo yun, mache-check nyo talagang mabuti. So ilan lang yan sa mga tips na naisip ko when it comes sa pag-detect kung tampered by mileage ng sasakyan. So sana nakatulong to sa inyong video na to guys.